Nagdeklara ng state of calamity sa Cavite dahil sa habagat at super bagyong Carina. Halos 2,000 pamilya ang inilikas sa probinsya.
Pero ang ibang residente ayaw umalis sa takot na may mawala sa kanilang mga ari-arian. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Kasabay ng pagbuhos ng ulan, dulot ng habagat at super bagyong Carina, mga malalakas na alon at hangin ang humampas sa mga kabahayan sa coastal area sa Cavite City. Madaling nagiba ng hangin ang ilang bahay na gawa sa light materials. Sinabayan pa ng ulan ang high tide, kaya naman kinakailangang ilikas ang mga residente. Nagpatupad ng forced evacuation sa limang coastal barangay, bunsod ng pagtaas ng tubig sa dagat. Pero ang ibang residente ayaw lumikas at manatili sa evacuation center.
Hindi na ho, dito na lang kami. Marami akong gamit dito maiiwan eh.
Ang lokal na pamahalaan ng Cavite City sinubukang kumbinsihin ang mga ayaw lumikas.
Mas importante maging ligtas ang kanilang pamilya kaysa na siguraduhin nilang protektahan ang kanilang mga bahay. Sa ngayon, ang buhay ng tao ang ating mas pinahahalagahan.
Nasa halos 2,000 pamilya ang inilikas sa buong probinsya. Problema rin sa ilang barangay sa Cavite City ang kawalan ng kuryente. Sa barangay 58M Patola, libreng ipinagamit sa mga residente ang generator para makapag-charge ng cellphone. Libre rin silang nakagamit ng wifi. Sa ibang bahagi naman ng Cavite, nagmistulang dagat ang mga kalsada dahil sa baha. Gaya na lang sa Aguinaldo Highway sa lungsod ng Bacoor. Nakakadaan naman ang mga jeep at bus. Yun nga lang, hindi nila hinihintuan ang mga commuter dahil sa taas ng tubig. Sa Tirona Highway, nagtiyaga ang mga motorista na lumusong sa baha. May iba pang batang naligo sa baha ang mga residente. Sanay na raw sa ganitong eksena tuwing umuulan.
Kada bagyo po, ganyan po talaga. Sanay na po talaga. Kailangan po maghahanda na lang po talaga. Pag may alam na bagyo.
Baha rin sa ilang bahagi ng Rosario, Cavite. Tumaas pa ang level ng tubig sa ilog ng Malimango sa Barangay Ligtong 4. Para maiwasan ang pag-apaw ng ilog, nagtulong-tulong ang mga residente na tanggalin ang nakabarang puno. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.